What's up, Bes? Ngayon nga ay maaga ako nagsara dahil may pupuntahan tayo. Pero bago yan, what's up, Bes? It's me, Gian, a small business owner of Best What If. Gaya nga nasabi ko kanina, maaga ako nagsara dahil may pupuntahan tayo. Pupunta tayo dito sa Marikina Coffee Festival, kung saan meron ngang iba't ibang mga coffee booth dito pero mga taga Marikina lang. Medyo malayo pa nga lang, eh amoy na amoy ko na yung mga kape. Ang bango! Unang araw nga to ng Coffee Festival kaya naman dinagsa agad. Kaya naman kung coffee lover ka at malapit ka sa Marikina o taga Marikina ka, ay puntahan mo na dahil nandito sila hanggang November 9. Tamang-tama dahil inaya nga lang din ako ng mga kaibigan ko at sakto gusto kong pumunta dito. Sila talaga yung mga coffee lover, mga bes. Nakakatuwa nga dito sa Marikina dahil binibigyan talaga nila ng mga ganitong opportunities yung mga small business. Pagpasok pa nga lang ay talagang natutuwa ako dahil pangarap ko rin talaga magaganto, mga bes. Ganito nga yung goal ko sa Best What If, yung magkaroon ng magandang car, tapos sumali sa mga event, tapos mag-serve sa mga kasal, birthday, etc. Mga ganyan ba, bes. Tapos nakakatuwa kasi hindi lang kape yung binebenta nila, talagang may mga merch na yung mga tindahan nila, mga bes. Grabe, na para bang nakaka-LL na sila. Ay, charis. Sa sobrang dami ng pagpipilian, mga bes, ay hindi na namin alam kung saan kami bibili. Kaya naman inikot muna namin round and round and round yard. At sa pag-ikot nga namin, mga bes, ay nakita namin tong friend namin si Cheska. Tapos nakita ko nga to, mga bes, yung Franco kina Emperor Lu. Tapos nakita ko, guys, ayan o, pwede mga mag-book. Ganyan ang dream ko. Kaya lang sa ngayon ay iba yung booking na nakukuha ko. Ay, mali. Tapos naghiwa-hiwalay na nga kami ng mga friend ko para sa ganun ay makabili kami ng kanya-kanya naming mga kape. At totoo niyan, mga bes, hindi talaga ako pala kape dahil acid din ng besi nyo. Pero nga gusto ko nga kasi masubukan yung mga ganito, mga bes. Dito nga pala ako bumili sa Stag Coffee. Stag Coffee, I choose you. Ay, Pokemon yarn. Tres leche na ice nga pala yung in-order ko dito, mga bes. Nag-request nga pala ako na ontian lang yung kape dito kasi baka mamaya, bes, manginig-nginig na lang tayo habang nagda-drive. Buti na nga lang din ay may nahanap kaming upuan agad or lamesa na sa ganon may pag-iinuman kami.
Sarap. Sarap naman ang order. Cream. Kape Benito.
Passion fruit.
Mint. Choco mint.
After nga niyan ay tumambay na lang kami sa labas. Yun lang naman, mga bes. See you, mga bes!